Dala na. Oo ah, automatic. New reel.
Ayan, pangalawang load po ito ng buhangin. Bigay po sa atin ni Konsi Ej Divina.
Chairman, magpala ka naman ah.
Ayan, talagang maasahan po ang ating konsehal ng bayan.
Na, Kuya Eddie. Hindi, ano mo to?
Ayan, dito po ito sa Zone 4. Ayun, dali mo. Konti pa.
Atras pa, Kuya Eddie. Ako nagganto ka.
Ayan, putik-putik na si Konsi.
Yun. Dali. Sama kablit.